Muna sa lang.
No.
Barbers. Sa gilid na.
Anong gupit mo, Gerson?
Barbers.
Ha?
Barbecue. Barbecue.
Barbecue?
Pork. Sa gilid na. Pork.
Yan po si Brother Gerson, papagupit kayo guys. Magpapapogi. Aakyat yata ng ligaw.
Imagine mga Lodi, no, kung wala kayang barbero ngayon, no? Ano kayang itsura ng mga tao? Ang haba siguro ng buhok, sayad yung iba sa lupa.
Bakit ka lagi rito nagpapagupit?
Maganda yung service yan dito eh.
Oo. Paano ba yung service nila?
Ganito. Oo.
Promote mo. Sabihin mo kayong mga taga-Catarman, punta kayo dito sa harap ng ano.
Yung mga taga-Catarman, punta kayo dito sa ano, harap ng Pepsi Pinoy, dito pa yung Papagupit.
Anong pangalan ng anong to?
Barbershop yan.
Ayan o, Uyaba.
Coco
Sa Uyaba. Nangangailangan kayo ng trabaho, ito. Wanted. Barbero. Ah, babaero ba yan? May kala ko, barbero. Sus. 60 pesos lang.
Ayan guys, parang inaantok na si Brother Gerson ngayon na.
Ayos. O, matutulog ha. Kitang-kita ka sa camera, oh.
Pwede naman kasi matulog eh.
Ayan, inaahitan na dyan si Brother Gerson, oh. Lapit na matapos.
Gagaling yung mga barbero dito, guys. Dami nilang customer. Hindi mababakante. Yun, napaliguan na ng pulbo.